Kasi nagdala
Tropa, yung uh, Maming Gala nila is located dito sa may Dragon eight, malapit sa one six eight. At uh, likod lang nito ng Tutuban na market. Ito actually si Sir, oh. Si Sir, oh, napanood lang sa vlog. Ayan, oh.
Taga Valenzuela pa kami.
Ayan.
<laughs>
So pinuntahan, dinayo talaga. Laki talaga ng effect ng ano, vlog talaga eh. At uh, malaking tulong talaga sa maliliit na entrepreneur. Ayan.
Ah, meron.
Kuya Ber, yung totoong may pangalan nung ano niyan, pa, yung totoong may-ari niyan.
Gawin ko?
Oh, yung pinaka-tiyuhin mo. Anong pangalan nun?
Marshall.
Trupa.
Uh, daming mga ano, pag sinabi kay Marshall mamaya, daming nag-ano.
Oh.
Wala nang kanin.
Sila yung legendary uh, mamihan dito sa Tondo since nineteen eighty-four, nineteen eighty-five, no? Yung ano nila, yung mismong uh, mami nila.
Quezon City ka, doon talaga marami kahit anong oras.
Tao nang wala sa'yo. Okay, kuha na. I ano ko dito. Walang dahon sa kanya. May itlog. Ay. Sa'yo lang, no? Sa'yo lang may itlog. Wala rin.
Settle. Mami rice lang sa akin.
Wala rin.
Pag maga kasi dito, tropa, libre buto-buto dito kay Kuya Ber. Ayan. So, ito yung unang-unang Maming Gala dito sa Divisoria. Doon pa sila nakapwesto sa may one six eight dati sa ilalim ng tulay.
Lagyan ko ng ano, down.
Oh, down. Yung pang ano lang, normal lang na ano ah, wag ano, okay lang yan.
Itlog.
Oh, itlog. Mami lang ano, ano ko, kainin ko. Ayan, sarap nung ano nito. Ano natin dito. She, eh, yung mga nostalgic mami, maming gala, dirty mami. Tsaka ano, mami klasiko tawag siya ni ano no, Tito Jom. Yun no.
Mami classic.
Sheesh. Ayan.
J P.
Ito naman si Kuya Ber naman. No, Kuya Ber, no?
J P.
Ito talaga ay ito talaga ang legit na ano eh, na Maming Gala dito sa Tondo.
Magra-rice.
Naunahan talaga sila Kuya Ber. Ito kasi yung mga legendary na ano, kilalang kilala dito sa Tondo. Nako, hindi ka lehitimo tiga Tondo kung hindi mo nakainan to.
Yung pag banggitin lang yung Raha tsaka Abad nung araw na eskwela na yan. Ilan, ilan taon din yung Raha tsaka Abad nung araw.
Oh, sheesh. Maming Gala.
Saka hindi pa yung ano?
May barya ka na sa one K.
Meron.
Kuya Ber pa, no? <laughs>
Implanto mangang.
Oo. Kano man na lang yun, ay? Ay, wala pang bara. Lang na. Lang, bigay ko na lang.